ang herban ko. O, oh. oh, tapos apa, kuti-kuti natin. Kuti pa. Ay, ganda. O, oh, nakakutitap na. Ganda. Wow. Ganda. Wow. Hmm. Hi, Papa. Sabi mo, apa, naikot pa ang aming princess. O, Oh, hi, Papa. Wow. Hmm. Smile. Ellen. Oh, kanta muna. Tas hmm. agaring na ilaw ng iba-iba yan, oh. Wow. Ang ah, ganda. Pose, anak. Magano'n, nakapost Nakapose. Ah, hindi uh, ito? Oh, ay tap makikita ni Papa yan, oh. Princess, princess. Hmm. Ganda. Wow. Harap ka dito, anak. Tingnan natin. Wow. Bon. Aba. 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 Nakapost. Wow. Oh. Ah, nagapost. Oh, nagapasing oh, naga show. Oh, harap din eh. Ah, oh, passing show. Oh, wow. Golda. Tapos naka-ikot pa yun. Isa uli. Lakat uli dun. Isa oh. pa fashion Wow, ganda. Wow. I love it. Oh, wow, mamaya nating na. Ibahin naman yun ay. Patitap mo. Oh, magpasin siya uli. Mm. Tinabi na yung isa muna. Wow. Merry Christmas. Yeah. Ay, anak. Wow. Ang oh, ganda. Dami ng hairband. Wow. Sinasabihin ako ni ni ini, Kumukuti-kutita. koti tap. Tap. Sinasabi mo ah ka nga uli, anak. Oh, wow ganda, nangkurut ka nga uli. Wow, wow, oh, Sige nga. yon ikot. Oh uh, palin na, balik na. Magpasensyo na Aba, oh ikot. Yun. O, oh, balik uli dun. Nang pose. Yan. Oh, balik. Uli. O, oh, a pose. Wow. Ganda. O, oh, balik uli. Sun. Oo, oh, balik uli. O, oh, ang ganda. Ay, bigot. Ang ganda. Nakuti kuti tap. Wow opo suli. O oh, agondo. Ganda. hello, si hi. Hello. Hi. Magpasi si hi. O ganda. agondo, naga Oh, lakad oh lakad uli. Marinina. Lakad. O oh, agondo. Pasin si. Lakad uli. O. Oh. Dali O ba, yung kuro na ay malalabang. O ba. O ikot, mo na. Kinding. Kinding-kinding, kimbut-kimbut, yun na, kimbut-kimbut, oh. Yun na, kimbut-kimbut, ang baywang, kimbut-kimbut, oh, lakad, ang na, oh, gondo. Hmm.